Scam po si boss. Hindi po namin sila iiwan.
Mm.
Kasi naniniwala po ako na ang pagtulong sa kapwa, Diyos na po magbabalik sa amin nun. Gawin namin to na wala muna kaming sahod.
Yan o, sampung piso lang. Lahat ng naisin mo, sampu lang, pati kanin. Doon ng Cavite. Hello po, boss, madam.
Hi po, sir.
Balita ko, eat all you can daw dito. Bakit?
Yes po, sir. Nag-offer po kami ng Eat All You Can.
Eat all you can. So, lahat ng nakikita natin dito, sampung piso.
Opo, sir. Sampung piso po lahat.
Eh, yung itlog ngayon, halos sampung piso na.
Opo.
sampung piso nyo lang din binibenta.
Yes po.
Bali, napanood ko kasi kayo dito sa ano eh, sa, sa tropa ko si ano, si Big Bite. Umiiyak ka dito eh. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi mo ng buo dito. Gusto kita matanong ng personal. Yeah. So, ano bang nangyari?
Ano po, ka- kasi po, ano po eh, nagkaroon po ng emergency po, tapos nagka-problema po kami.
Mm.
Nagka, nagkasakit po si boss.
Oo, kasi nagtataka ako. Eat all you can kayo, pero naka-restaurant kayo. Tingnan nyo.
Opo.
Naka parang fine dining kayo eh, pero sampung piso lang yung benta nyo. Bakit?
Kasi po nung una po, ganyan talaga, kas- kaso po nagkaroon po ng problema. Parang na-scam po si boss.
Mm. Tapos nagkasakit pa.
Opo, nagkasakit pa po, inatake pa po.
Tapos kayo, naka-ready kayong tumulong kahit walang sahod. Yun ang balita ko.
Yes po, nag-volunteer po talaga kami. Pinangunahan ko po yung team ko na gawin namin to na wala muna kaming sahod.
Bakit? Anong, anong paninindigan mo? Bakit mo naisip yun?
Kasi po, naisip ko na, yung boss namin po, nung time na nangangailangan kami ng trabaho, tinanggap po nila kami.
Oo.
Tapos ngayon po, kailangan nila po kami. Hindi po namin sila iiwan.
Mm.
Kasi naniniwala po ako na ang pagtulong sa kapwa, Diyos na po magbabalik sa amin nun.
Napakaganda ng adhikain mo, kapatid. Ah, bukod sa mabubusog na kayo, mura yung pagkain, eh, makakatulong pa kayo. Di ba, tama po yan. Yung pagtulong sa nangangailangan, parang pagpapautang sa Diyos yan eh. Hayaan mo siyang magbalik sa'yo. Kung hindi man yung amo mo, ibabalik sa'yo ng Diyos yan. Hindi man sa'yo, baka sa anak mo, sa susunod na panahon, pag nangailangan ka, babayaran ka niya sa tamang panahon. Dahil dyan, order po ako ng
Ano po, sir, order niyo po?
yung ano po, yung ano man yung gusto nyong masarap na inihahain.
Sir, eto po yung ten pesos naming rice.
Damdamin hat.
Chow pan rice po siya.
Ah, chow pan. Si- sige po, ah, ito po.
Yes po. Naggunisa po.
Mm-mm. Yan, tapos ito. Sampung piso lang din po ito.
Yes po, sir.
Alam niyo bang mahal yan sa restaurant?
Opo, sir. Kasi ano naman po siya, bina- budget friendly para po kahit hindi ka ganun ka ano yung ano mo, ang salary mo, matitikman mo pa rin po siya sa low na halaga.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, sige, oh, order. Sampung piso lang din. Grabe. Sampung piso. Ah, ito po, ano po ito?
Chicken pastil po.
Chicken pastil, sige, isa rin yan.
Yan, sampung piso lang, grabe. Sisig.
Yes po.
sampung piso, sisig.
Yes po. Tatakalan ko po kayo, sir, ng ten pesos.
Paano kaya ang costing nyo? Pero, mm, mm, grabe, no?
Para po matikman po lahat.
So, maliit na lang halos yung tubo nyo, no?
Opo.
Ito rin po. Ano po ito?
Menudong imus po.
Menudong imus. Grabe. sampung piso lang din.
Yes po.
Per takal yan.
Yes po. Sauce pa lang yan, sir. Bawi ka na dyan.
Bawi na. Ayan, ayan. Sige. Uh, ano pa ba? Ito po. Ano pong tawag dito po?
Skinless po.
Skinless na imus yan, no?
Yes po.
Sabi ko na eh. Yan. Sige, lastly, and syempre hindi mawawala ang ating Shanghai.
Shanghai. Homemade Shanghai po to, sir.
Homemade yan.
Gawa ko po.
Gawa nyo lang rin.
Yes po. Cheesy Shanghai.
Ah, sige. Thank you. Sige. Dahil dyan, ah, magkano po lahat to?
Ano lang po siya? ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety lang po.
ninety pesos lang to.
Yes po.
Pa, sabi nga ate kung saan location ito para makapunta sila.
Nakalocate po ang Eat All You ten sa eighty-one Palico two, Del Rosario Compound. Landmark po namin ay car wash.
Car wash. So pag may nakita silang car wash, yun na yun.
Yes po.
O yan ha, pag nakita niyo yung car wash na yun, yun. Dito yan. So paano? Kain na tayo. Thank you ate.
Thank you po. Mabus- sana po mabusog po kayo.
Busog kami nito, ang dami. <laughs> At yan, matitikman na natin yung Eat All You Ten dito sa number eighty-one, Palico dos, Imus, Cavite. Ayan o, sampung piso lang. Lahat ng naisin mo, sampu lang, pati kanin. Pero bago natin tikman yun, itong masarap na sampung piso na to, siyempre, wag natin kalimutan mag-rice coffee, low in calorie, decaffeinated, at napakaraming siksik sa natural na bitamina. Tulad ng pampatamis niya, stevia, L-gluta, non-dairy creamer, Garcinia cambogia, marine collagen, grapeseed extract, mangosteen, okralin, at may moringa. Low in calories at decaffeinated pa siya. Ayan. So sa mga gustong bumili, comment lang or message kayo sa page ko. Ayan o, sampung piso lang. Ito pa pala matindi dyan. Unlimited soup pa yan. sampung piso lang, no? Ayan. So bago tayo kumain, pray muna tayo. Masalamat po sa mga biyayang ito. Pakibasbasan po. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. So yan, tikman na natin. Maganda yung adhikain ni ate, no? Tinulungan niya yung boss niya kahit hanggat maaari walang kapalit kasi nga wala nang pampasahod. Dapat isasarado na. Pero, di ba? Napakabait ni ate. Tama nga yung sinabi niya eh. Ang pagtulong sa kapwa ay parang pagpapautang sa Diyos. Pagdating ng panahon, ah, siyang magbabayad. Mantakin mo, mayaman ng Diyos, kaya niya ibigay sa'yo lahat. Pero pag tumulong ka sa kapwa mo, kaya, kanya, kaya mo siyang pautangin. Hindi niya kailangan, di ba? <laughs> Galing, di ba? Ayan, tikman na natin. Mm. Sampung piso na yun?
Maasim-asim ang ano. Sinigang ba yun? Ito pa. Hmm, sampung piso. Hmm. Parang binuhay ni ate yung bentelog, no? Hmm. Noon yun, mura pa kasi yung bilihin nun. Pero ngayon, grabe. Sabi ni Kapo Trip, masarap daw itong ano eh. Menudo. Menudo ng Cavite. Hmm. Totoo nga. Hindi pa still them. Hmm. Yung itlog. Grabe, ah. Halos sampung piso na nga ngayon puhunan nito, eh, no? Parang nabibenta nila ng sampu rin. Sisig. Mm. Pati itong anong tawag dito? Sizzling, ano? Tofu. Mahal to sa Max's. Mm. Aba. Mantakin mo yun. Unlimited pa yung sabaw nila. Pas parang sinigang pa. Parang tunay na sinigang. Ah. So yan. Sa mga gustong kumain dito, mabubusog ka na, solved ka na, makakatulong ka pa sa mga trabahador. Actually, hindi na sa owner eh. Kasi yung tinatrabaho nila ngayon, para na lang din sa ano eh, sa mismong pampasahod nila. Kasi kung may kikitain man yung ano, yung owner, maliit na maliit kasi may renta pa to eh. Kasi kung may kikitain, parang fine dining, no? Yun nga. Kaya, kain na po kayo dito. Sa may Palico two, number eighty-two Palico two, uh, Imus, Cavite. Pag may nakita kayong smooth car wash, yun. Yun ang inano nyo. Ah, i-comment ko na rin kung ano yung i-waste nyo. So, paano? Magkakape na pagkatapos nito. Brain Smart Coffee. Din na. <laughs>